Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kumampi nga daw po si Draymond Green sa Dallas Mavericks para sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinaka-realistic na superstar na pwedeng makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Dahil nga po mga katrops, bukas na gaganapin ang Game one ng N B A Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics, ay nagkakampihan na nga po ngayon ang iba't ibang mga malalaking personalidad sa N B A. At sa parte nga po na Draymond Green, naniniwala nga po siya na mananalo dito ang Dallas Mavericks sa loob ng anim na laro, gayong oras na nga na po ni Luka Doncic na magkampiyon at makuha ni Kyrie Irving ang kanyang pangalawang titulo. Sinabi pa nga po ni Draymond Green na naniniwala nga po siya na makukuha ng Boston Celtics ang panalo sa Game one since kakailanganin pa nga po dito ng Dallas Mavericks na mag-adjust sa laki at haba at sa mga gagawing switching ng Boston Celtics. Ngunit hindi rin naman nga po ito magtatagal gayong makakapag-adjust rin naman nga po dito agad sina Kyrie Irving at Luka Doncic para makuha ang panalo sa kanilang Game two. At kapag tumabla na nga po ang kanilang serye sa one one sa pagbabalik ng Dallas sa kanilang home court, ay dyan na nga po magsisimulang mag-take over ang Mavs at maaari nga po nila itong gamitin para makaangat ng three one. Bagamat man nga po makakakuha pa ng panalo ang Celtics sa Game five, ay naniniwala nga po si Draymond Green na matatapos na nga po ito ng Dallas Mavericks sa Game six para masungkit na nga po nila ang kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinaka-realistic na superstar na pwedeng makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kahit man nga po mga katrops, hindi pa tapos ang season at hindi pa nagsisimula ang free agency at trade market, ay iba't ibang mga malalaking pangalan na nga po ngayon ang nakadikit na sa Los Angeles Lakers na pwede nga na po nilang makuha ngayong offseason. At kabilang na nga po dyan sina Trae Young at Dejounte Murray ng Atlanta Hawks, Zach LaVine at DeMar DeRozan ng Chicago Bulls, Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers, Kevin Durant ng Phoenix Suns, Jimmy Butler ng Miami Heat, Paul George ng Los Angeles Clippers at si Brandon Ingram ng New Orleans Pelicans. Ngunit ayon nga po sa isang N B A insider, hindi rin naman nga po magiging madali para sa Los Angeles Lakers na makakuha sila dito ng isang bagong superstar since kulang nga po sila ngayon ng trade assets. Mas malaki pa nga na po ang tsansa na makuha ang player ng Utah Jazz na si Lauri Markkanen kesa sa mga manlalaro na nabanggit natin kanina. Bali hindi rin naman nga po ganoon kalakihan ang sweldo at kontrata nito, kaya mas magiging madali nga po para sa kanila na ofera ng Jazz ng trade package upang makuha lamang nila ito sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.